Hello guys! Welcome sa video ko. Yung pag-uusapan po natin ngayon is tungkol po sa dapat pakinggan mo muna ang both sides bago ka manghusga. Alam mo kung ano ang problema ng karamihan ngayon? Ang bilis manghusga. Para bang may narinig lang sila ng isang version ng storya, tapos, boom! Parang sila na agad ang hukom. Parang sila na ang may hawak ng gavel sa korte at parang sila na rin ang Diyos na pwedeng magpataw ng hatol. Nakakainis kasi minsan, wala pa silang alam sa buong sitwasyon, pero kung makapagbitaw ng salita, akala mo sila ang tama. Hindi lahat ng naririnig mo ay buo ang katotohanan. Hindi lahat ng kwento ay straight to the point kasi laging may nawawalang piraso. Kaya kung ang ugali mo ay makinig lang sa isang panig tapos manghuhusga ka agad, malaki ang chance na mali ang pananaw mo. Sa totoo lang, nakaka-damage ito sa tao. Imagine mo na lang ikaw yung nasa kabilang panig ng kwento. Hindi mo pa naipapaliwanag yung side mo, pero marami nang nakaporma ng opinion tungkol sa'yo. Di ba unfair? Parang sa eskwela, kung may away ang dalawang kaklase tapos narinig mo lang yung kwento ng isa, syempre nagmumukha siyang yung biktima at yung isa yung kontrabida. Pero pag nalaman mo na may ginawa rin pala siyang mali, biglang nagbago yung perspective mo. Doon mo ma-realize na hindi pala black and white ang lahat ng bagay. Bakit ang dali nating manghusga? Kasi mas madali yun. Mas madali ang mag-react kaysa mag-analyze. Mas madali ang magbitaw ng salita kaysa umintindi. Tapos, nadagdagan pa ng social media, isang click lang, pwede ka nang maglabas ng rant, pwede ka nang mag-cancel ng tao, pwede ka nang maglabas ng opinion na hindi mo man lang pinag-isipan ng malalim. Kaya dumadami yung toxic na culture ng cancel agad. Wala nang due process, wala nang pakinggan mo muna natin lahat. Hindi ba dapat mas marunong tayong maghintay ng buong kwento bago maglabas ng konklusyon? Ano nga ba yung importansya ng pakikinig sa lahat ng panig? Kapag nakinig ka sa both sides, doon ka lang makakakita ng bigger picture. Para kang nanonood ng pelikula, kung pumunta ka lang sa kalagitnaan, baka isipin mo agad na masama yung bida. Pero pag napanood mo mula simula hanggang dulo, maiintindihan mo kung bakit ganun yung mga naging desisyon niya.
Pakikinig doesn't mean na kukusintihin mo yung mali. Ibig sabihin lang, willing kang intindihin bago mag-react. Kasi minsan, yung tingin mong mali pala, may rason. At yung tingin mong tama, may bahid din ng pagkukulang. Kung honest tayo sa sarili natin, lahat tayo guilty dito. May mga pagkakataon na nagre-react tayo nang hindi inintindi yung kabilang side. May mga beses na nakialam tayo sa issue na wala tayong alam. At oo, may mga pagkakataon na pinaniniwalaan natin yung unang bersyon ng kwento na narinig natin. Pero ito ang tanong, ano ba yung mas mabigat? Yung mapatunayan mong mali yung judgment mo at makasira ka ng tao, o yung maglaan ka ng konting effort para makinig muna bago ka magsalita? Kung tutuusin, walang mawawala sa'yo kung makinig ka lang muna. Pero ang dami mo pwedeng sirain kung nanghuhusga ka kaagad. Hindi sukatan ng maturity ang pagiging mabilis mag-comment o maglabas ng opinion. Ang tunay na matanda at marunong ay yung marunong makinig, marunong umintindi, marunong magbigay ng space para marinig ang parehong kwento. Ang hirap kasi, karamihan sa atin gusto lagi sila yung tama. Gusto natin na agad-agad may hatol kasi feeling natin mas informed tayo. Pero sa totoo lang, mas mahirap yung role ng taong nakikinig muna kasi kailangan mo pigilan yung sarili mong emosyon. Kailangan mo magbigay ng effort na intindihin kahit hindi ka agree. Pero yung sign na matured ka, yung hindi ka basta nadadala ng unang kwento, kundi marunong kang maghintay at mag-analyze. Sa dulo ng lahat ng to, simpleng paalala lang, huwag kang manghusga agad. Hindi mo alam ang buong kwento, hindi mo alam lahat ng detalye at higit sa lahat, hindi ikaw ang laging tama. Ang pakikinig sa both sides ay hindi lang respeto para sa iba, kundi respeto rin sa sarili mo. Kasi napapakita nun na kaya mo kontrolin ang sarili mong emosyon at kaya mong maging patas. Kung ayaw mo ma-judge ng mali ng ibang tao, huwag ka ring manghusga ng kulang sa impormasyon. Kasi tandaan, lahat ng kwento may dalawang side. At kung minsan, may pangatlo pa, yung totoo. Kaya next time na may marinig kang issue, huwag ka munang magmadali. Upo ka lang, pumikit, at tanungin ang sarili mo, narinig ko na ba ang both sides o judgmental na naman ako?
Kung hindi pa, huwag ka na manghusga. Simple lang, sa panahon ngayon, mas uso ang marites kaysa sa marunong makinig. Pero kung gusto mo talagang maging patas at hindi nakakahiya sa dulo, praktisin mo na ang pagiging open-minded. Hindi ka mabawasan ng dangal kung makikinig ka muna, pero baka madagdagan pa yung respeto sa'yo. So tandaan, pakinggan muna bago manghusga. So yun lang. Salamat!